Yo, what's up? Uncle Cet T V. Dito tayo ngayon sa Automotive Testing and Emission Center dito sa S B M A upang iparehistro sa X R, pero bago ang lahat, ice cream muna tayo. Tindi ba naman ng init ng panahon? Ito na nga't pagdating natin dito, agad sila magkakandak ng initial inspection para sa ating uh, motor. Check nila dito kung merong hindi gumagana na ilaw or signal light. Kaya bago ka pumunta dito, siguraduhin lahat ay gumagana. Dahil pag meron silang nakita na hindi gumana kahit napakaliit na ilaw, siguradong i-reject nila agad ito. Siguraduhin din na lahat ng nakalagay sa motor mo is stock. Kasi kung meron kang binago or in-upgrade dito sa motor mo na hindi standard sa L T O, ay siguradong i-reject ka nila kaagad. Kaya bago ka pumunta, ibalik mo muna lahat sa stock, tsaka mo na lang ibalik pagkatapos mong marehistro. So ito na nga guys, pasado na sa X R, proceed na tayo.
Dahil pasado sa X R, sa initial inspection, eto't binigay na natin ang ating O R C R. Tapos bayad na lang tayo dito sa cashier. Halagang limandaan guys yung binayaran natin. Wait na lang tayong maipasa ni X R lahat ng uh, test sa kanya dito sa stage one.
Ang ganda lang dito guys, uh, napunta natin na ito. Bukod sa mabilis siya, wala kang pila dito na maabutan. Wala ka rin makikita nagkalat na fixer. Sa five hundred pala na binayaran natin dito guys, kasama na rin yung stencil na binayaran mo dito. Kaya pagdating mo dun sa L T O na pupuntahan mo kung saan ka magpaparehistro, diretso ka na kaagad dun sa cashier. Kaya naman lalong mas napabilis ang iyong pagpaparehistro. Dito pala sa emission na to, kung halimbawang hindi makapasa ang iyong uh, motor sa mga test nila ay non-refundable yung five hundred na binayaran mo. Kaya siguraduhin mong lahat talaga ay nasa kondisyon bago ka pumunta dito. Ito nga't nasa stage two na sa X R sa kanyang mga test. Alright, tapos na siya. Sana pasado lahat para walang problema. Okay, so ito na nga, nakuha na natin ang ating test. Pasado naman siya sa lahat. Kaya tayo na, papunta na tayo sa L T O guys. Sa four wheels nga pala guys, ganun din yung proseso, walang pinagkaiba. Ilang taon na din ako nagpaparehistro, laging dito ang pinupunta kong emission kasi talagang napakabilis niya, mapa four wheels man o mapa motor. Talagang hindi masasayang yung oras mo, siguradong mapapabilis ka at mas marami ka pang magagawa. Kaya naman talagang nire-recommend ako itong emission center na ito dahil siguradong di kayo maha-high blood. Alright, andito na rin tayo sa L T O guys. Tubig-tubig muna tayo, talagang napakainit ng panahon. Andito na tayo sa loob guys, kaya naman na uh, waiting na lang tayo. Kita nyo naman, sakto rin itong punta natin, wala rin katao-tao, kaya talagang ayos. Sobrang saglit lang din yung inantay namin dito, natawag agad sa cashier. Nagbayad lang ako ng three hundred fourteen dito para sa rehistro, tapos waiting lang ulit, tapos ayun, tinawag na for releasing. Kaya naman successful ang ating lakad nito guys. So sana nakatulong sa inyo tong video na to. Please like, share, and subscribe, and follow us on Facebook also guys. Thanks for watching. Bye bye!